Kim Chiu interview, emosyonal na nakiusap kay Xian Lim. Na tantanan na ito o tigilan na. Hindi pa rin kasi natatapos ang issue. Bali-balita na kahit taon na ang nakalipas, nariyan yung naghahabol ang aktor pagkatapos makamove on ni Kimmy. Kitang-kita naman sa mukha ng aktres na pagod na siya sa paulit-ulit na issue nila ni Xian Lim. Gusto nang tumahimik sa nakaraan. Kahit napakasakit ng ginawa noon ni Xian, sadyang mabait si Kimmy. Never iyan nagsalita ng masasakit na salita. Never nanira sa publiko. Bagkus nagpasalamat pa nga sa ilang taon na pinagsamahan nila. Inamin din na nagkaroon ng iyakan moment bago sila naghiwalay. Ito nga ang ilang komento. Nakakalungkot lang kasi kahit maraming pagkakataon para magsalita siya, hindi niya ginawa. Naroon pa rin ang malaking respeto kay Xian Lim. Kahit sinong babae, hindi deserve na ipagpalit. Napakatapang at strong, sinarili yung pain o yung sakit sa loob ng isang taon. Tapos itong si Xian, napakaingay sa mga interview. Sigeng banggit pa ng pangalan ni Kimmy. Masyadong nagmamalinis. Paano natatamaan siya sa mga joke nila Meme Vice at iba pang mga host sa Showtime? Every time na o-open ang mga nagiging ex ni Kimmy. Nakakaloka. Tantanan si Kimmy. Baka hindi pa makapagtimpian, ilabas na sa publiko ang mga kalokohan mo noon. Anong senyorito sa panibagong update na naman? Napataas din ba ang inyong kilay?